Ba nawala?
Ano kasi, anak, nasa States si Daddy. Yung States, malayo yun. Kailangan mo pa sumakay ng eroplano para makapunta doon. Tapos na nag-work si Daddy, hindi siya makaalis kasi wala pa siyang pera. Pero may pera na ako ngayon, kaya nakauwi na ako. Kaso, nakita ko may bagong friend na yung mommy mo eh. Si Tito Kevin mo.
Friend lang naman po siya. Pero ikaw, daddy ko po. Sa amin ka na po titira? Sa amin ka na po sasama?
Soon, anak. Soon yan. Promise. Okay? Yeah.